Good day mga idol! Ituturo ko ngayon sa inyo ang simpleng gabay kung paano ihanda at ibigay ang activated charcoal o uling kapag may nalason sa ating mga pusa. Alam naman natin na ang itlog at asukal ay tradisyonal na ginagamit sa panlunas ng mga nalason na pusa dahil ito daw ay bumabalot sa lining ng tiyan at bituka ng pusa. At ang asukal naman ay nagbibigay ng lakas at nakakatulong na bumagal ang pagsipsip ng lason. Pero sa katunayan, hindi nila tunay na inaalis ang lason. Parang pansamantalang proteksyon lamang ito. Ang hilaw na itlog ay may panganib din ng salmonella at ang asukal ay maaaring makasama lalo kung may ibang kondisyon ang pusa. Ibig sabihin, kung may access ka sa activated charcoal, mas ligtas ito at mas mabilis itong gumana kaysa itlog at asukal. Ito rin ang ginagamit na first aid ng mga veterinaryo sa maraming uri ng pagkalason. Kaya't ito ay may siyentipikong basihan. Agad nitong hinaharangan ang lason bago pa kumalat sa dugo kung maibigay sa tamang oras. Ito ang mga dapat ninyong gawin. Una, durugin ang activated charcoal tablet or pulbos. O kung uling lang, siguraduhin malinis at pinong-pino ang pagkadurog. Pangalawa, ihalo natin ang 1 hanggang 2 kutsarita ng pulbos sa humigit kumulang 10 to 20 ml ng malinis na tubig. Haluin hanggang maging parang itim na likido. Pangatlo, gumamit ng syringe na walang karayom at higupin ang natunaw na activated charcoal. Pangapat, dahan-dahang ipasok ang syringe sa gilid ng bibig ng pusa at pakawalan ang likido paunti-unti para hindi siya masamid. At ang panghuli ay bantayan ng mabuti ang pusa matapos maibigay ang activated charcoal. Huwag pilitin kung sobrang mahina, walang malay o hirap lumunok dahil maaari itong malunok papunta sa baga o aspiration risk. Tandaan, ang activated charcoal ay first aid lamang. Kailangan pa rin ng profesional na gamutan para masiguradong ligtas ang iyong pusa. Ang activated charcoal ay pwedeng gamitin sa pusa, aso o kahit man sa tao dahil ito ay organic at hindi masama sa ating katawan. Sana makatulong ito sa inyo mga idol. Alam nyo na ha.